Kung meron kayong tirang tinapay dyan, ganito na lang ang gawin ninyo. Dito sa ating mga lanera, maglalagay tayo ng tig-2 tablespoon na puting asukal. Isindi ang mga apoy sa kalan at lulutuin natin ito hanggang sa maging golden brown or hanggang sa maging caramelize. Sa isang bowl or lalagyan, ilalagay natin dito yung 1 can of 365 ml na evaporated milk, sliced bread or yung ating tirang tinapay. Next step, hahaluin nga natin ito hanggang sa madurog. Na-cut nga itong video pero maglalagay din tayo dito ng dalawang pirasong large eggs, 1 can of 390 grams condensed milk, at least 1 teaspoon na vanilla. Pagkatapos nga natin magsalin ng mixture, tatakpan naman natin ito gamit ang aluminum foil. Lulutuin nga natin ito for 30 minutes. Palamigin lang muna at ilagay naman natin ito sa ating mga ref for 2 hours. Kung mahilig ka sa leche flan at ayaw mong pumalpak, ganito na lang ang gawin mo. Napakadali, napakasarap at hindi ka na manghihinayang sa tirang tinapay.